Yung mga ano. So 1.5 din ng mga ano mga guys. 1.5 negotiable pa. Okay. Yan.
Yeah, 50 lang yan.
Yan, 50 oh. Yan.
Paano bibili yan? Ano lang yan eh.
50 oh. Yan. Ibang mga ano rin po mga meron pa tayong mga sandals dito mga.
Vlogger lang yan eh. Pag-vlog eh.
Yan.
Pag kailangan, pag magpa-vlog, mayroong ano, sticker para malaman.
Yan. Wala, naubusan boss eh.
Ha?
Naubos. So meron naman tayo rin mga ibang mga laruan mga guys. Yan. Ibang mga laruan. Ay, good morning. Apo. So magkano bentahan to? Ayan dito.
Umalis bossing eh.
Umalis oh. Ito mayroon sila ng ano dito po. Ah, okay. Meron tayo dito.
Ulit kahapon, eh, bilang ko to sa ano, 150 lang.
Mga laruan oh.
Dami palang mga laruan dito.
Magkano yung laruan, boss?
Kwenta lang yan.
50.
Ayun yung mga laruan.
May relo pa no.
Makikita nanay, thank you ha.
Salamat.
Mga pantalon dito. Ayun na, yung mga laptop brackets yan. Meron din doon. Grinder. Tapos meron dito.
Kasi may mga laruan na sila doon mga ano.
Ito na yung ano, may mga sasakyan pang heavy duty na ano, yung pang forma nito.
Pang
Tapos ito namang ano nyo.
Grinder, bumili niyan.
Opo, magkano naman yung ganyan po?
200.
O 200 lang ito, blender ha. Yan. O 200 lang. Ito, 1972.
yung mga sombrero po.
40 lang yan.
Magkano? 40 lang oh. Bintana ng sombrero.
Kunin mo na yan.
Ano. Yan, ang mga update lang natin mga sa mga sombrero dito. Yung mga ano pa rin doon. So mayroon pa naman tayo rito ano. Sa ano, dito sa may pintuan. Magkano bintahan to, boss? 200? Ah, <laughs> oh, 20 pesos lang mga guys, oh. Yan, sa mga pintuan, pampabuinas mga guys. Yan. Meron naman sila mga iba't mga laruan dito mga guys. So napakadami na dito talaga naglalatag dito sa dulo mga guys. Napakarami na talaga nagano rito. So alam mo na. Sa mga bike dyan, mga bag, mga piring. Meron din.
Pero, ano pa para makita rin.
Pakuha ba sa? Pakuha, pakuha.
Opo ha.
Ako, sige po, wag lang ako.
So magkano to ba?
150 po sa iba yan.
So 150 fiber naman.
Purpose ng charger.
Power bank oh.
Okay, Choy, 80 lang.
So 150 fiber.
80, Choy. Eh, 80, Choy. Pwede naman ano nga, Choy, 80, Choy eh.
Dito lang po ito sa dulo ng Carmen Planas.
Buti nga, binigyan ko 80, 150 nga benta ko, Choy, oh. Eh, naiya ako sa'yo, Choy.
So mayroon naman tayo rito mga guys. So dito
Parang yan ang
Marami daw flavor ito.
yung power bank.
Ito po yung mga flavor, oh.
dito yan, Choy.
Yung mga ito.
Wala yan, Choy. Walang issue yan, Choy.
So mayroon naman tayo rito mga guys. Oh.
Cola, water.
Lampara. Kano bintahan ito, boss?
Yan, boss. 200 lang yan, boss. Gumagana yan, boss.
Yan, lampara mga guys.
Lahat ng tinda natin, boss.
Gumagana to mga guys.
Gumagana, boss.
So 200 lang.
Opo, buo po yan.
Ayan, 200.
150.
So ilaw panggabi, no.
Ito isang daan, boss. Si Choy kasi ito may bibenta sa cellphone ko, Choy.
Yan.
Choy.
So mayroon pa tayo rito ng ilaw rin.
Badyaw, kaya kailangan natin abangan.
Magkano naman to?
Yan, 150 lang yan tayo.
Flashlight 150.
150.
Alright, so mga guys.
Sir! Lomot lang yan tayo, pero ayan, oh.
Yan o, may ilaw. So naghanap kayo mga supply mga guys. So ito ang pang ano, pang supply ha, pang plancha ng sa buhok, no. Mga plancha yan. Ayan. So meron naman tayo ng mga CCTV rito mga guys. Ito magkano binibenta naman to? 150 CCTV yan mga guys. 150 lang daw. Yan. So 150 din mga guys yan. Bakal. Okay, salamat. So yan, dito naman tayo sa mga ano, sa mga ano.
Pero kung sira na papel. Yung papel kasi niya, kaya kong gawa ng puto tayo na mga anak.
Kaya dito, pagdating na sa relo, madumi na yung kamay mo, papalit yung tubig.
Magkano bintahan to?
Ayan.
Hi boss, magkano?
Ito kuya, yung katala na to.
Tandaan mo.
Ay, sandan. Ito sandan.
200.
200 daw mga guys. Yung mga gamit sa mga, yung mga antique na rin to mga guys, ano.
Dito para makita mo.
Ito, yung barina ito.
Ilagay mo sa plastic.
Ito, nandito, nandito. Dito si kuya, tinatanong.
Yung barina na, ito po.
Yan.
Huwag mo nga ganito.
300 din to.
300.
300 daw, mga Japan.
Pambalsada.
Ito, anong tawag dito? Barina.
Barina rin manual.
Barina mano-mano. Barina, mga sinaunang ano, ano?
Barina manual. Oh, sa mga kahoy.
Magkano naman po ito, kuya?
150.
Oh, 150 siya.
150 lang mga guys.
Barinang mano-mano to. 150 lang. Tapos ito naman, ano ito? Ito yung malaki na to. Anong tawag dyan?
Rancit to, boss.
Oh, original na ano.
Rancit.
Oo.
Germany.
Ba't German na to? Oh?
300 yan, boss. 250 mo.
T-shirt din, no? Tag 20-20 lang mga guys. 20.
Ano kayang sukat?